Si Isabel ay isang 19 years old na dalaga mula sa isang kilalang angkan sa Batangas. Sanay sa marangyang pamumuhay, lumaki siyang walang kakulangan sa anumang bagay, magagarang damit, mamahaling alahas, at edukasyon sa mga prestihiyosong paaralan sa Maynila. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, dama ni Isabel ang isang malalim na puwang sa kanyang puso, na tila walang kayang punan ng anumang materyal na bagay. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko sanang humiling ng inyong suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung nais ninyo ng iba pang mga video tulad nito, malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Sa isang pagkakataon, dinala siya ng kanyang pamilya sa isa nilang malawak na hasyenda sa Batangas upang ipamahala sa kanya ang ilang negosyo. Doon niya nakilala si Samuel, isang magsasaka na nagtatrabaho sa kanilang lupain. Si Samuel ay may maamong mukha, kayumangging balat, at mga matang puno ng determinasyon. Sa simpleng galaw at malumanay na pagsasalita nito, nakaramdam si Isabel ng kakaibang paghanga at pagtingin sa binata. Ngunit si Samuel ay may asawa, si Rosa, na kilalang masipag at mapagmahal na may bahay. Sa tuwing nagtatagpo ang kanilang landas, labis na naaakit si Isabel sa katapatan at pagiging responsableng asawa at ama ni Samuel, isang bagay na bihira niyang makita sa kanyang mundo. Habang patuloy siyang bumabalik sa hasyenda, napansin niyang lalo siyang humahanga kay Samuel. Ngunit hindi lamang paghanga ang nadarama niya, isa na itong malalim na pagnanasa na hirap siyang tanggihan. Sa kabila ng kanyang mga saloobin, hindi magawang ipahayag ni Isabel ang kanyang damdamin kay Samuel. Alam niyang mali ito, ngunit sa tuwing nakikita niya, lalong lumalalim ang kanyang nararamdaman. Napapaisip siya, paano niya haharapin ang damdaming ito na tila lalong lumalalim habang pinipigilan niya? Si Samuel at Rosa ay mag-asawang magsasaka na halos magkaedad, na 40 years old. Pareho silang lumaki sa bukirin, at sa maagang edad ay natutunan na nila ang sipag at tiyaga sa pagtatrabaho sa lupa. Si Samuel ay isang masipag at maingat na manggagawa. Palaging nakatuon ang kanyang atensyon sa taniman at sinisiguro niyang maganda ang ani nila taon-taon. Sa kanyang paglilingkod sa hasyenda ng mga magulang ni Isabel, kinilala si Samuel bilang isa sa mga pinakapinagkakatiwalaang trabahador dahil sa kanyang dedikasyon at kasipagan. Si Rosa naman ay isang simpleng babae, ngunit likas ang kanyang kabutihan at malasakit sa kanyang asawa. Palaging masayahin at puno ng lambing, siya ang nagpapagaan sa buhay ni Samuel kahit gaano kahirap ang kanilang trabaho. Sa maliit nilang kubo sa gilid ng hasyenda, Matiyaga niyang inaasikaso ang kanilang tahanan. Bagamat hindi marangya ang kanilang pamumuhay, puno ito ng pagmamahalan at pagkakaintindihan. Sa araw-araw, makikitang sabay silang nagtatrabaho sa bukid at madalas magtulungan sa mga gawain. Kapag hapon, karaniwan ng magkasama silang nag-uusap sa lilim ng mga puno matapos ang maghapong pagsasaka. At doon madalas pag-usapan ang kanilang mga pangarap, tulad ng makapagpatayo ng mas matibay na bahay. Si Samuel, bagamat likas na tahimik, ay malapit sa kanyang pamilya. Sa bawat galaw niya, lagi niyang iniisip ang kanilang kinabukasan at ang kanyang mga plano ay palaging nakasentro sa kapakanan. Si Rosa naman ay may ganap na pagtitiwala kay Samuel at damang-dama ng mag-asawa ang kagalakan sa kanilang simpleng buhay. Ngunit hindi nila alam na ang kanilang masayang pagsasama ay sinisimulang subukan ng isang tahimik ngunit makapangyarihang damdaming nadarama ni Isabel. Gayunpaman, si Leo ay ang tahimik ngunit maasahang bodyguard ni Isabel. Bagamat halos nasa edad 25 years old lamang, nakasanayan na niyang maging tagapagbantay ng pamilya ni Isabel. Matipuno ang kanyang pangangatawan, kayumanggi ang balat na dulot ng araw, at may malamlam na mga mata na tila palaging nagmamasid at nag-aalala para sa kaligtasan ng kanyang amo. Sa kanilang mga lakbayin sa hasyenda, palaging nasa tabi ni Isabel si Leo, tahimik na sumasabay sa kanyang mga hakbang at laging handang tumulong. Sa kabila ng propesyonal na ugnayan nila, si Leo ay may lihim na pagnanasa para kay Isabel. Matagal na niya itong nadarama, ngunit sa kanyang pagiging bodyguard, itinuring niyang walang lugar ang kanyang nararamdaman. Nakita niya si Isabel, kung paano ito lumaking mabait at mapagmahal, ngunit may taglay na lungkot sa kabila ng lahat ng karangyaan. Nakikita ni Leo ang bawat himutok at saya ng dalaga, at sa kanyang pananahimik, nagpatuloy sa paglubog ang kanyang lihim na pagtingin. Sa tuwing natatanaw niyang nakatitig si Isabel kay Samuel, ang magsasaka, may nararamdaman siyang kirot at selos na pilit niyang kinikimkim. Nauunawaan niyang may ibang mundo si Isabel, at alam niyang hindi siya ang lalaki na makapupuno ng kanyang mga pangarap. Subalit sa kabila nito, nananatili siyang tapat at nagmamasid mula sa malayo, handang protektahan ang dalaga sa lahat ng oras, kahit pa ang kapalit nito ay ang paglimot sa kanyang sariling damdamin. Habang lalong lumalalim ang nararamdaman ni Isabel kay Samuel, si Leo naman ay patuloy sa pagsasakripisyo ng kanyang sariling pagnanasa. Sa bawat pagkakataon na nakikita niyang masayang nagmamasid si Isabel kay Samuel, napapaisip siya kung kailan niya kaya makakayang itago at limutin ang kanyang nararamdaman, o kung magkakaroon siya ng tapang na ipakipaglaban ito, kahit pa wala siyang kasiguruhan sa puso ng dalaga.
Isang umaga, napagpasyahan ni Isabel na bumisita sa isang malayong bahagi ng hasyenda na halos hindi na napupuntahan ng kanyang pamilya. Ito'y isang tahimik at malawak na lugar na puno ng mga taniman at kakahuyan, malayo sa abala ng kabayanan. Hiniling niya kay Leo na huwag siyang samahan sa pagkakataong iyon, nais niyang mapag-isa at namnamin ang katahimikan ng paligid. Pero nagpumilit pa rin si Leo na samahan ang kanyang senyorita dahil yun ang trabaho niya. Gayunpaman, hindi alintana ni Isabel na naroon si Samuel, abalang inaayos ang mga kagamitan sa bukid at nagbabantay sa mga inaalagaang tanim. Habang naglalakad si Isabel, hindi inaasahan ni Samuel na makikita ang dalaga sa ganoong kalayong lugar, kaya't saglit siyang natigilan. Nang magtama ang kanilang mga mata, kapwa sila nakaramdam ng pagkabigla at tila pagtitimpi. Si Isabel, na palihim ng humahanga kay Samuel, ay biglang nakaramdam ng matinding kaba at tuwa. Hindi rin makaiwas ang kanyang mga mata sa kayumangging balat ng magsasaka at sa maamo nitong anyo habang abala sa kanyang mga gawain. Agad siyang lumapit kay Samuel at walang patid na pag-usisa ang nag-ugat sa kanilang pag-uusap. Sa kabila ng simpleng pagsasalita ni Samuel, nadamaan ni Isabel ang sinseridad at kababaang loob ng magsasaka. Nakwento ni Samuel ang hirap at saya ng kanyang buhay bilang isang magsasaka, ang mga pangarap niya para sa kanyang pamilya, at kung gaano niya pinahahalagahan ang bawat butil ng kanilang ani. Habang nag-uusap sila, hindi napigilan ni Isabel na mas lalong humanga kay Samuel. Sa kanyang mundo, bihira ang mga lalaking tulad niya. Mga taong may simpleng pamumuhay, ngunit puno ng kasiyahan at katapatan sa kanilang pamilya. Para kay Isabel, ang bawat salita ni Samuel ay may bigat at unti-unti, lalo siyang nahulog sa damdaming kanina pa niya kinikimkim. Subalit habang tumatagal ang kanilang pag-uusap, napagtanto rin ni Isabel ang katotohanan na si Samuel ay may pamilya at nakatali sa isang buhay na hindi niya maaaring sirain. Sa kabila ng kabutihan ng kanyang loob, alam niyang mali ang damdaming nararamdaman niya. Kaya't nang matapos ang kanilang usapan, ipinangako ni Isabel sa kanyang sarili na pipilitin niyang lumayo at pilitin ang kanyang puso na kalimutan ang paghanga niya kay Samuel kahit gaano man ito kahirap. Ngunit ang mga mata ni Samuel sa sandaling iyon ay hindi basta-basta maaalis sa alaala ni Isabel. Habang pauwi si Isabel mula sa kanyang pagbisita sa hasyenda, tahimik siyang sumakay at nakaupo sa likod ng kotse kasama si Leo na kanyang bodyguard.
Ramdam ni Isabel ang bigat ng kanyang nararamdaman, dala ng hindi inaasahang pagtatagpo nila ni Samuel. Si Leo naman ay naroon lamang, nakatingin sa daan, ngunit napapansin ang tahimik at malalim na iniisip ni Isabel. Habang nasa gitna ng kanilang biyahe, napansin ni Leo na tila malayo ang iniisip ni Isabel at sa kabila ng kanyang damdamin, naisip ni Leo na ito na ang pagkakataon. Bumibigat na ang langit sa pagdidilim at ang mga patak ng ulan ay nagsimulang bumagsak habang nagmamadali si Isabel sa pag-uwi. Nag-iisang nakaupo sa likuran ng kanyang itim na sasakyan, ramdam niya ang bigat ng linggong lumipas. Si Leo, ang kanyang tapat na bodyguard, ay tahimik na nagmamaneho sa unahan. Sa kabila ng pakiramdam ni Isabel na pagod, pinilit niyang maging alerto dahil tila may kung anong kakaibang bagay siyang nararamdaman sa paligid. Parang may mali. "Leo, bilisan mo ang pagmamaneho!" ang utos ni Isabel habang tila walang dahilan ang kanyang kaba. Ngunit sa halip na sumunod, marahan lang na iniangkla ni Leo ang tingin sa salamin, isang ngiting may lihim na plano ang sumilay sa kanyang mukha. "Huwag kang mag-alala, senyorita. Ako ang bahala sa'yo," sagot niya na may malamig na tono. Nababalot ng pangamba, sinubukang buksan ni Isabel ang pinto upang tumakas, ngunit naka-lock na ito. Huminto sa isang liblib na lugar ang sasakyan, isang lugar na hindi pamilyar kay Isabel. Ang paligid ay madilim at wala ni isang tao ang maaaring humingi ng saklolo. Bumaba si Leo mula sa driver's seat at dahan-dahang lumapit sa likod kung saan nakasakay si Isabel. "Leo, anong ginagawa mo? Pakawalan mo ako!" sigaw niya habang nagmamadaling sinubukang kalasin ang seatbelt. Ngunit hindi na nakinig si Leo. Sa halip, mabilis niyang binuksan ang pinto, hinablot si Isabel at itinulak ito palabas ng sasakyan. Nahulog si Isabel sa malamig at maputik na lupa habang walang pakundangan siyang hinila ni Leo papalayo. "Matagal na kitang pinag-iisipan, Senyorita Isabel. Ngayon walang makakapigil sa akin," bulong ni Leo sa malamlam na dilim habang si Isabel ay nagpupumiglas. Naging mahina ang kanyang mga sigaw dahil wala nang ibang makakarinig sa kanya. Madilim at malamig ang gabi nang hatakin ni Leo si Isabel papunta sa isang masukal na bahagi ng talahiban. Ang ulan ay patuloy na bumuhos, tila nagtatangka itong hugasan ang kasalanang malapit niyang gawin. Sinubukan ni Isabel na magpumiglas, ngunit nagkulang siya ng lakas laban sa panggigipit ng bodyguard na minsan niyang pinagkatiwalaan. "Leo, maawa ka! Pakiusap, huwag mo itong gawin!" Nagsusumamong pakiusap ni Isabel habang ang kanyang mga mata ay naglulumuhod sa takot. Ngunit tila bingi si Leo sa kanyang mga pagmamakaawa. Ang dating tingin ng respeto sa kanya ay napalitan ng mabangis na pagkasabik.
Dinala ni Leo si Isabel sa pinakagitna ng talahiban, kung saan mas makapal ang damo at mas mahirap makita mula sa kalsada. Nang sila'y dumating sa isang liblib na bahagi, walang ano-ano'y inihagis niya si Isabel sa lupa at buong puwersang inipit ang kanyang katawan. Sinimulan ni Leo ang kanyang karumal-dumal na balak. Pilit na ipinagtanggol ni Isabel ang kanyang sarili. Kinagat niya ang braso ni Leo, sinipa ang kanyang binti, ngunit sa bawat galaw na iyon ay lalong nagiging marahas ang bodyguard. Sa kanyang pagwawala, aksidenteng naitulak ni Leo ang ulo ni Isabel sa isang malaking bato na nakabaon sa lupa. Isang malakas na tunog ang umalingawngaw at bigla na lang siyang natigil. Hindi na gumagalaw si Isabel. Nang mapagtanto ni Leo ang nangyari, agad siyang napaatras. Hindi ito dapat mangyari. Bubulong niya sa sarili habang nangangatog sa takot at pagkabigla. Napansin niyang hindi na humihinga si Isabel. Sa isang iglap, ang kanyang pagnanasa ay napalitan ng sindak. Sa gitna ng kanyang pagkataranta, mabilis niyang naisip na kailangan niyang itago ang katawan. Walang oras upang mag-isip ng maayos dahil kung may makakita sa kanya, tiyak na sa kulungan ang kanyang bagsak. Agad siyang nagsimulang maghukay gamit ang kagamitan sa sasakyan, nilalabanan ang lamig at basang lupa na patuloy na tinatamaan ng ulan. Habang lalong bumabagsak ang ulan, lalong humuhukay si Leo ng mas malalim. Pinilit niyang huwag pansinin ang mga dugo sa kanyang mga kamay at ang malamig na bigat ng katawan ni Isabel na nakahandusay sa tabi niya. Nang sapat na ang lalim ng hukay, mabilis niyang itinulak ang bangkay ni Isabel doon at tinabunan ng lupa at talahib, umaasang walang makakatuklas ng kanyang krimen. Matapos matabunan ng katawan, tumayo siya at mabilis na naglakad pabalik sa sasakyan. Ang kanyang puso ay kumakaripas ng tibok, hindi dahil sa pagod kundi sa takot sa kanyang nagawa. Sinubukan niyang kontrolin ang kanyang paghinga habang iniisip kung paano niya itatago ang lahat ng ito. Pilit niyang pinapaniwala ang sarili habang nagmamadaling iniwan ang lugar ng krimen. Ngunit sa kanyang pag-alis, hindi niya napansin ang isang piraso ng pulang tela mula sa damit ni Isabel na nakasabit sa talahib, isang ebidensya na maaring magbunyag sa kanyang nagawang kasalanan. Matapos maitago ni Leo ang bangkay ni Isabel sa talahib, mabilis siyang bumalik sa sasakyan at siniguradong wala siyang naiwan na bakas. Pinunasan niya ang kanyang mga kamay ng basang damit at nilinis ang mga bakas ng dugo sa kanyang kasuotan. Kailangang magmukhang biktima siya para maitago ang kanyang krimen. Sa pagbalik sa mansyon ng mga magulang ni Isabel, iniwan niya ang sasakyan sa daan at may gasgas sa gilid upang magmukhang nagkaroon ng kaguluhan.
Sinugatan niya ang sarili gamit ang matalim na bato at nagpatumba sa damuhan, pilit na pinahina ang sarili upang magmukhang sugatan at hinang-hina. Nang pagpasok ni Leo sa bahay ng mga magulang ni Isabel, duguan at may sugat sa noo. Takot na takot niyang ibinalita na dinukot si Senyorita Isabel ni Samuel, isang magsasakang matagal nang naninilbihan sa kanilang lupain. Nagpupumilit si Leo sa kanyang kwento na nakita niya mismo kung paano sinaktan ni Samuel si Isabel at dinala ito sa talahiban. Dahil sa matinding takot at galit ng ama ni Isabel para sa kaligtasan ng kanyang anak, agad niyang ipinahuli si Samuel kahit patuloy itong nagpapatunay ng kanyang pagiging inosente. Sa kabila ng pagpapaliwanag ni Samuel, binalewala ito ng mga tauhan at pulis, lalo na't mas pinaniwalaan nila ang kwento ni Leo. Habang nakakulong si Samuel, patuloy ang paghahanap kay Isabel, ngunit walang bakas na makita ang mga autoridad. Sa gitna ng kaguluhan, natagpuan ni Rosa, ang asawa ni Samuel, na hindi tumigil sa paghahanap ng hustisya ng kanyang asawa, ang isang piraso ng pulang tela na katulad ng suot ni Isabel bago siya mawala. Agad niya itong ipinakita kay Don Altamirano, ang ama ni Isabel, na naging dahilan upang ipag-utos ang muling pagsisiyasat sa lugar. Natuklasan ng mga pulis ang isang bahagi ng talahib na tila hinukay kamakailan. Matapos ang masusing paghuhukay, tumambad ang katawan ni Isabel na natabunan ng lupa. Dahil dito, muling kinuwestiyon ng mga autoridad si Leo na kalaunan ay nahuli sa kanyang pagsisinungaling nang lumabas na ang ebidensya, mga bakas ng paa at DNA na nagtuturo sa kanya bilang salarin. Nang walang ibang mapagpipilian, inamin ni Leo ang kanyang krimen. Aksidente raw ang nangyari, nadulas si Isabel, ngunit sa takot ay nagdesisyon siyang itago ang bangkay at palabasing si Samuel ang may kagagawan. Ngunit huli na ang lahat. Wala nang awa ang pamilya ni Isabel para kay Leo, na agad na ikinulong at naharap sa paglilitis. Pinalaya si Samuel matapos mapatunayang wala siyang kinalaman sa krimen. Ngunit ang sakit ng pagkaparatang sa kanya at ang hirap na dinanas niya sa kulungan ay nag-iwan ng sugat sa kanyang kalooban. Samantala, ang hasyenda ay binalot ng kalungkutan sa pagkawala ni Isabel. Habang sinisindihan ni Don Altamirano ang kandila para sa kanyang anak, tahimik niyang ipinangako sa sarili na magdurusa sa kulungan ang salarin at magbibigay ng hustisya para sa kanyang nawalang anak. Hanggang sa muli, salamat sa pakikinig.